Narito na ang P T V Balita Ngayon. Inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng mahigit five point eight billion pesos na pondo para sa pagtatayo ng mga bagong classroom o silid-aralan sa bansa. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, nakapaloob sa naturang pondo ang pagtatayo ng mahigit isang libo at walong daan na bagong silid-aralan sa mahigit dalawang daang lugar. Ito'y bilang suporta sa unang batch ng Basic Education Facilities Fund o B E F ng Department of Education. Saklaw ng B E F ang pagpapaganda at pagpapanatili ng mga pasilidad ng paaralan tulad ng pagpapalit ng mga luma at sira-sirang gusali, pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga classroom at pag-install o pag-upgrade ng iba pang school facilities. Alinsunod niya ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maihatid ang dekalidad na edukasyon tungo sa kaunlaran sa bagong Pilipinas. Bumuo na ang Philippine National Police ng tracker team para maisilbi ang warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod na rin ito ng warrant of arrest na inilabas ng Davao City Regional Trial Court laban kay Quiboloy dahil sa kasong child o child abuse. Ayon kay Police Regional Office eleven Director Police Brigadier General Alden Delvo, dapat personal na humarap si Pastor Quiboloy para maproseso ang kanyang warrant. Kahapon ay naglagak ng piyansang tatlo sa limang kasamahan ni Quiboloy matapos silang sumuko sa mga otoridad. Samantala, iginagalang naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang inilabas na warrant of arrest ng korte laban kay Quiboloy. Ayon kay Remulla, ginampanang mabuti ng prosekusyon ang kanilang tungkulin kaya bahala na ang korte sa kahihinatnan ng kaso ni Quiboloy. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.